Sinasabi nila, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. At totoo ito para sa pangkalahatan. Ito ay totoo para sa buong mundo at kahit sa Islam at sa mga Muslim. Sa iba't ibang mga teroristang grupo na lumitaw, napakarami sa mga nagiging kasapi nila ang kabataan. Mga kabataan na sinasamantala nila ang kapusukan, mga kabataan na sinasamantala nila ang kakulangan sa kaalaman at karanasan. May iba't ibang mga pagtataya ng average na edad ng mga miyembro ng ISIS sa iba't ibang mga panahon at lugar. At maaring wala naman talagang pinagkaiba kung bata man o matanda ang terorista. Pare-pareho lamang silang mapaminsala. Sa isang research ng Lebanon-based Quantum Communications noong twenty fifteen, natagpuan nila na ang kadalasang motibo ng mga sumasali sa ISIS ay ang mga sumusunod. At malalaman natin na pinaka-vulnerable sa mga ito ang kabataan dahil sa kanilang kapusukan at kakulangan sa kaalaman at karanasan. Status seekers. Silang mga may nais patunayan na sila ay matapang, may malasakit sa relihiyon, galit sa mga kalaban ng Islam, nagtataguyod ng jihad, nagtataguyod sa Islam at iba pang mga mapagmalinis na katangian na inaangkin ng mga terorista. Maaring ang mga terorista ay naghahangad din ng status o pagkilala hindi lamang sa kabayanihan, bagkus ay maging sa yaman na maaari nilang makamit mula sa mga kulimbat ng digmaan. Identity seekers. Yaong mga nakararamdam na sila ay nag-iisa at walang kakampi, at nagkatagpo sila ng grupo na maaari nilang samahan sa grupo ng mga terorista sa pamagitan ng kanilang mga propaganda. Dahil ang Islam ay universal at umaayon sa iba't ibang mga angkan o lahi ng tao, ang mga terorista ay nagagawang makapag-recruit sa iba't ibang mga nasyon at nagiging madali ito para sa kanila. Dahil nakikita ng mga tao ang isang kapatiran sa kanila na maaring hindi nila nakikita sa iba. Kapatiran na pinagmukha ng mga terorista na siyang nag-iisang tunay na kapatiran sa pananampalataya, ayon sa kanilang mga propaganda. Revenge seekers. Sila yaong mga naghahangad na makapaghiganti laban sa mga pang-aapi na dinanas ng mga Muslim sa iba't ibang bahagi ng mundo, sa kasalukuyang panahon o kahit noong una pang panahon. Para sa mga terorista, ang pag-aaral ng kasaysayan ay upang halukayin ang sugat upang ito ay lumala at hindi na maghilom. Hindi hangad ng mga terorista ang katarungan. Ang hangad nila ay ang makahanap ng justification, dahilan upang gumawa ng kasamaan.
Ito ang dahilan kung bakit sa bansang France ay napakarami ng kaso ng mga lone wolf attacks dahil ang mga terorista ay nananamantala sa madilim na kasaysayan ng France sa kolonisasyon nito sa mga bansang Muslim. At ang sugat na ito sa kasaysayan ay ayaw paghilumin ng mga terorista. Makikita rin ninyo sila na nagpapalaki ng mga usaping makabago upang ipagsigawan na hanggang ngayon ay tuloy-tuloy ang krusada laban sa mga Muslim. Sa isang banda ay totoo ito. Subalit ang mga ito nga ay dapat harapin ng mga Muslim bilang isang buong pamayanan at hindi sa paisa-isang pagsalakay ng mga na-brainwash na maging mga terorista. Redemption Seekers. Sila yung mga naniniwala na ang pagsali nila sa jihad ng mga teroristang grupo ay nagdudulot na mapatawad ang kanilang mga kasalanan. Ito ang dahilan kung bakit marami sa mga taong sumasali sa ISIS o mga kaalyado nito ay kinagugulat natin dahil noon ay hindi naman sila matutuwid o nag-aral man lamang muna ng relihiyon. Ngunit bigla na lamang silang sasali sa jihad kasama ang mga grupong ito. Responsibility Seekers. Sila yung mga naghahangad na magkamit ng sweldo bilang panustos o kaya ay karangalan na pakikinabangan ng kanyang pamilya. Mabuhay man sila o mamatay sa kanilang pagsali sa grupo ng mga terorista. Thrill Seekers. Silang mga naghahangad na makipagsapalaran sa pakikibaka kasama ang mga teroristang grupo, na mabuhay bilang mga action star at iba't iba pang mga katauhan sa kanilang mga pantasya. Ideology Seekers. Silang mga nagnanais na ipilit ang kanilang personal na interpretasyon sa mga turo ng Islam o kaya ay sumama sa mga teroristang may katulad nila ng interpretasyon sa relihiyon. Justice Seekers. Katulad ng mga naghahangad ng paghiganti, ang mga sumasali sa mga terorista ay nag-aakala na sila ay nagpapatupad lamang ng hustisya laban sa mga hindi nanampalataya. Sila ay naniniwala na ang kanilang pamiminsala sa kanila ay isang anyo ng parusa ni Allah na ipinadadaan niya sa pamagitan ng kamay at sandata ng mga nanampalataya. Wala na silang pakialam kung ang parusa na ito ay darating sa inosente. Para sa terorista, pare-pareho lamang ang mga hindi mananampalataya. Panghuli, ang death seekers. Silang maaring nakakakita na wala ng saysay ang kanilang mga buhay at ito ay mabibigyan lamang ng saysay sa isang makabuluhang kamatayan sa landas kuno ni Allah sa pag-aangkin ng mga sinalihan nilang teroristang grupo. Maaring ang mga ito ay may mga produktibong buhay din bilang mga mag-aaral, propesyonal, youth leaders, mangangaral ng Islam at iba pa. Ngunit hinahangad nila ang kamatayan sa pakikibaka di umano laban sa mga hindi mananampalataya dahil sa gantimpala at karangalan na idudulot nito.
Isipin na lamang natin, kung hindi natin babantayan ang ating mga anak sa kanilang mga nakakasalamuha sa totoong buhay man o sa internet, at sila ay tataniman ng ganitong mga motibo upang suwayin si Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at magpalaganap ng kasiraan sa lupa at magpadanak ng dugo, dahil sa pag-aakala nila na sila ay nakikibaka sa landas ni Allah. Nakakapanghinayang ang maraming mga kabataan na sumali sa mga teroristang grupo. Hindi na natin mababago ang nakaraan at anumang ipinatupad na ni Allah. Subalit tayo ay mayroong matututunan mula sa pagkakamali nila.